Gusto mo ba na siya ay maging sunod-sunuran sa'yo sa lahat ng gusto mo dahil sa napapagod ka na ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya? Gusto mo ba na siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo? Yung sobra siyang mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo at sa lahat ng gusto mo ay susundin niya. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, lagyan ito ng isang kutsarang suka at isang kutsarang asin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido niya. Ikaw na naman ang maging sunod-sunuran sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa baso na inihanda mo na may tubig, suka at asin. At pagkatapos mo nang malagay, hawakan ang baso sa dalawang kamay mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos ay itago o ilagay ito sa safe na wala makakakita at makakaalam. Huwag niyo pong takpan ang ritual at itago ito hanggang 7 araw. At pwede mo rin itong ilagay sa ilalim ng kama mo o di kaya sa ibabaw ng kabinet mo. Basta hanggang 7 araw mo lamang itago ang ritual na ito. At pagkatapos ng 7 araw ay itapon mo na. At kung gusto mong ulitin sa paggawa ay pwedeng pwede po, wala pong problema. At pwede ka rin naman gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mas lalong mapamamahal ang partner mo sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.